Habang tumatagal, pasakit na ng pasakit ng eksena dito sa Can't Buy Me Love. Ha. Grabe yung episode kagabi. Napaiyak talaga ako dun kay na Bingo at Annie sa may eksena nila sa kulungan. Yung umalis na si Bingo. Grabe. Ramdam na ramdam ko yung sakit na nararamdaman ng mag-ina. Hey guys! Welcome to our jhayzie Videos channel. So hindi ko talaga napigilang hindi mag-video ngayon kasi gusto kong i-share yung appreciation ko kina Donny, Miss Annie, Ina Raymundo, Annie Raymundo, Miss Ina Raymundo and Belle. Grabe ang galing nila kagabi. Actually, lahat talaga ng cast dito sa Can't Buy Me Love, walang tapon. Lahat sila magagaling. Pero yung episode kagabi, talagang tinamaan ako. Grabe. Sobrang napaiyak ako dun sa eksena ni Bingo tsaka ni Annie. Yung episode one thirty-four, medyo teary-eyed na ako dun eh, nung nagmam-, parang nagmamakaawa na si Ling kay Bingo, nakausapin siya. Pero itong si Bingo, hindi makatingin ng diretso kay Ling, hindi siya sumasagot sa mga tanong ni Ling. Pero nakikita mo yung mata niya, nagsasalita, sobrang nasasaktan siya sa mga nangyayari. And ang galing ni Belle talaga nung ano na yun, yung iyak niya dun yung hikbi. Alam mo yung Bingo, <laughs> di ba? Forte niya talaga yung drama. Ang galing niya talaga kapag ka, kapag iyakan na yung usapan.
Bingo, please. Bingo. Bingo, please.
So, syempre, nadala yung emosyon ng ate nyo. Medyo na-teary-eyed nga tayo. Pero kagabi, grabe yung episode one thirty-five. Humagulgol <laughs> talaga ako. Hindi mo totally humagulgol. Yung alam niyo, napaiyak talaga ako dun sa eksena ni na, ah, Miss Ina Raymundo tsaka ni Donny Pangilinan. So, iba talaga kasi yung dating sa akin kapag ka usapan e nanay na. Alam niyo yun, yung pag-usapang parents, talagang mahina yung loob ko. And siguro naman hindi lang ako yung naiyak, marami tayo. Kasi grabe naman talaga yung hagulgol ni Miss Ina Raymundo. Grabe yung iyak ni Annie, lalo na nung umalis na si Bingo. Kasi di ba sabi niya, ah, simula sa araw na to, ka, ano yung parang aalis na rin ako sa buhay niyo. Parang something like that. May, di ko alam yung exact word, basta yun. Basta,
Pagkatapos po ng araw na to, mawawala na ako sa buhay niyo.
di ba tumayo na si Bingo? Ay, grabe naman yung hagulgol ni Miss Ina Raymundo. Alam mo yung ramdam na ramdam mo yung parang nawalan ka ng anak. Sobrang mahal niya si Andre.
Mahal na mahal kita, anak.
Tapos, yun nga, dahil nga sa ginawa niyang, ah, pagpapakidnap kay, ano, kay Ling at saka kay Irene, doon na uwi. Kumbaga, wala talagang magandang maidudulot yung revenge, guys. Imbis na makasama niya na si Bingo, ah, nagkanda leche-leche pa. And to think na mayaman naman na siya. So, kung hindi siya nagsimula ng revenge sa Chu, siguro Hindi ko lang din alam. Siyempre, hindi naman ako yung writer, te, di ba? Ano, kumbaga, <laughs> made to happen na nga eh, di ba? Sinulat pa. Ay, ba't nakikialam ka, te? Wala ka sa... Mm, true to life, te. <laughs> Hindi lang, kasi masyado na ako naapektuhan ng Can't Buy Me Love, guys.
Stop, stop, stop!
Tapos balik tayo, nung umalis na si Bingo, di ba yung nakaano siya sa kulungan? Sobrang galing talaga niya, lalo na nung nandun na siya sa taas eh, parang may pahabol pa siya na hikbi na. Masasabi ko talaga na laki ng in-improve ni Donny Pangilinan pagdating sa acting. Uh, iba yung atake niya kagabi. So, sinapuso niya talaga yung character ni Bingo dito, guys. Hindi, hindi si Donny yung nakikita ko, eh, si Bingo talaga. And ang ganda ng pagkaka-execute ng, ng scene na yon ng mag-ina. Talagang dalang-dala ko. Sobrang naramdaman ko yung sakit na nararamdaman ni Donny, tsaka yung sobrang paghihinagpis ni Annie. Kasi nga, gusto niya nang makasama yung anak niya, tapos ganun pa yung nangyari. Tapos yung susunod pa, matitegi siya, di ba? Sa trailer. So, spoiler yon. Pero alam na ng marami, matitegi siya. Wala bang magandang, ano, yung mag-ina? Grabe, di nyo man lang, direct, ano ba? Ba't di nyo man lang binigyan ng magandang pagkakataon na magkasama yung mag-ina? Nakakainis naman. Tapos yung sa may abangan, in-expect niya na naghihintay sa kanya si Bingo, pero wala si Bingo. Grabe, ang sakit talaga. Kaya ire-ready ko na yung sarili ko para mamayang gabi. Baka mas masakit pa yung mga mangyayari. Sobrang na-amaze lang ako kaya ako nag-video. So lahat ng characters magagaling, walang tapon, yung drama. Tapos kapag sobrang bigat na ng scene, may icebreaker ng snoring. Si Mamang tsaka si Papi, yung Team Binondo, di ba? Pati yung kontrabida, talaga namang kaiinisan mo. Talagang gusto mong tirisin to si, ano, si Gina tsaka si Wilson. Sama mo na to si Charleston, eh, nakakabwisit <laughs> talaga. Sobrang na-appreciate ko yung Can't Buy Me Love. Alam mo yun, grabe kayo direct. Talagang pinasok nyo sa puso ng manonood yung teleserye. And halos lahat naging ano na, investigador na sa panghuhula. Di ba? Ay, naku, sino-sino na lang pinagbintangan natin. Meron pa ako nabasa, <laughs> pati yung rebulto. Grabe. So, ang daming, ang dami-daming uh, feels dito sa Can't Buy Me Love. So, nakakalungkot lang malapit nang matapos. And sana rin yung sad moment matapos na rin. Ano ba? Gusto namin ng happy ending, direk ha. Pinapakita niyo yung Pablo Rivery na paningin ni Bingo. Wag naman, ha? Wag naman. So, ayan lang guys. Anong thoughts niyo sa Can't Buy Me Love? Uh, let me know in the comment section. So, thank you for watching. Pasensya na, hindi ko talaga napigilan hindi mag-video kasi wala lang, sobrang na-amaze talaga ako. And kung makikita nyo lang kagabi, nakailang tissue ko, naiyak talaga ako dun sa hagulgol ng mag-ina. Ay, yun talaga yung weakness.